So good afternoon mga Farmer Choice. So tingnan natin. So mayroon tayo ditong ano, uh, trial na ginawa. So grafted na ampalaya, pero pinatuloy natin yung ampalaya at saka patola. Yung nangyari mga ka-Farmer Choice, so dito sa pinag-anuhan natin yan, sa pinagraft natin dyan sa dito dito ay ano, sumibol yung ano, yung rootstock kasi natin mga ka-Farmer Choice ay patola. So grinaft natin siya pero may sumibol pa ring patola. So ngayon dalawa siya. Ayan. Ay mayroon siya ditong tatlong sanga pero dalawa yung ano, dalawang magkaibang gulay dito sa isang puno ng patola. So yung isa ay patola at saka yung isa ay ampalaya. So mayroon siya ditong tatlong sanga mga ka-Farmer Choice, isa yung patola at saka dalawa yung ampalaya. So ayan siya, oh, green na green. So na-adapt na niya yung characteristic ng patola. Yung, yan oh, green, green na green yung dahon. Tapos dito yan, green na green din. Tapos mapapansin din natin mga ka-Farmer Choice, kahit pinatuloy natin silang dalawa, itong ampalaya may bunga na. Yan oh. May bunga na siya. Yan. Yan oh. Yan. Saka dito. At saka yan oh, malaki yung ano niya. Yung dito. Dito sa dulo niya oh. Mataba. So kahit dalawa sila sa isang puno, ampalaya at saka patola, ay ano pa rin, maganda pa rin yung sibol niya. Tsaka yan oh, mga ka-Farmer Choice. Yan oh, meron din. Yan, bunga din yan mga ka-Farmer Choice. Tsaka dito, meron din yan dito banda na bunga. Yan. So at saka itong patola naman mga ka-Farmer Choice, yan, mataba din siya. At saka yan, mayroon na rin siyang bunga. May palabas na rin na bunga. So mas mataba yung patola pero konti lang yung diferensya nila kasi yan oh, yan yung sanga ng ampalaya, ito naman yung patola. Halos magkaparehas lang. Yan, konti lang yung lamang dito pero sa isang puno lang sila. So yan mga ka-Farmer Choice, tingnan natin yung trial natin na to na pinagsabay natin yung patola at saka ampalaya sa isang puno. So yan muna mga ka-Farmer Choice. So hanggang sa muli.